Sa videong ito, pupunta tayo ng Dingalan, Aurora. Sisilipin natin ang ginagawang kalsada na magdurugtong sa bayan ng Dingalan papuntang San Luis, Aurora. Kumustahin natin ang kalagayan ng ginagawang kalsadang ito. Dadaanan din natin ang Dingalan Port. Ang mga nagagandahang beach resorts ng Barangay Paltic. At madadaanan din natin ang groto ng La Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. At ang Dikapanikian River na kung saan ito ang naghihiwalay sa bayan ng Dingalan at sa bayan ng San Luis, Aurora. Simulan natin ang kwento. Let's go! Good morning mga ka-alright. Uy, mayroong beauty dito ah. Next time, puntahan kita. Mga ka-alright, pupunta tayo ngayon sa Dikapanikian. Tatawid tayo ng ilog at pupunta tayo doon sa kabila sa ginagawang kalsada sa nakakasakop ay Barangay Dimanayat, San Luis, Aurora. Ito yung papunta ng Batanes of the East. Mga ka-alright, yan. Yung parking nila nasa gilid na lang ng kalsada. Right. Oh, may mga nagpapahinga dito sa may kanto, sa may lilim.
Alright, nandito na tayo ngayon sa may ilog ng Dikapanikian, mga ka-alright.
Yun. Tatawid tayo ng ilog. Saan yung daanan doon ng ano? Doon pa sa baba pa? Dito ng daan dito. Alright. Yun. Ito na yung ilog ng Dikapanikian mga ka-alright. At tatawid na tayo. Yun, dito sa ginagawang tulay. Yun. At sisilipin natin mga ka-alright kung gaano na ba kalayo mula rito sa ginagawang tulay yung kalsada papunta na San Luis, Aurora. Alright. Ito na yung daan. Yun. Dati kasi walang ganito. Yun. Ngayon, baka meron na. Yun. Yun mga ka-alright, nandito na tayo sa bungad ng umpisa ng semento sa kabila. Yung daan na papunta ng San Luis, Aurora mga ka-alright. Let's go. Puntahan natin. Silipin natin kung gaano na ba siya kalayo. Alright. Yun. Yun, marami na rin pala, may mga bahay na rin pala dito. Yun oh. Oh, ito medyo matarik ng konti. Let's go. Oh. Yun. Alright. Alright. Ah, medyo matarik siya mga ka-alright. Pero okay lang, tama-tama lang. Uy, kitang-kita yung Sierra Madre mga ka-alright. Ang ganda oh. Ang ganda naman ng pagkakakuha. Wow. Parang napaka sarap mag-drone dito ah. Oh, ganda sa baba.
Alright. Sige, diretso muna tayo mga ka-alright. Balikan na lang natin mamaya yan. Baka mas maganda pa sa taas. Let's go! Uy, may nagbubulldozer na to, no? Oh, parang mas maganda pa nga dito ah. Ah, talagang matarik lang mga ka-alright. <laughs> Woo, matarik. Oh, ibig sabihin mas maganda na rito. Oh, di ba? Oh, uy, may tricycle na rito. Oh, maganda pa sa kabila oh. Oh, di ba? Uy, may mga ano na rin ah, mga ganun-ganun na oh. Tawag dito, mga ganyan oh. May mga pamphlets, ay may mga ano ngayon, may mga flaglets. Meron na mga flaglet mga ka-alright. Oh, mahaba-haba na rin pala mga ka-alright. Oo. Oo, malayo na rin pala ng konti din. Pero at least meron ng naumpisahan. Ah, kulay pula at lupa dito oh. Ang ganda oh. Ganda siguro ng mga tanim dito. Uy, may mga bakod-bakod na mga ka-alright oh. Oh, parang magaganda ng lote rito ah. Dapat siguro di tayo nakakuha ng lote natin. Mga ginagawa na din. Oh, may mga kanya-kanyang lote na rito ah. Uy, mahaba-haba na rin pala ito mga ka-alright. Yun oh. Yun, wow. Oh, parang beauty na naman siya dito. Wow, maganda pala rito. Oh, mas maganda dito mga ka-alright oh. Kitang-kita mo talaga oh. Galing. Diretso pa tayo ng konti. Alamin natin kung hanggang saan na. Oh, dito na yung mga equipment nila. Yung mga equipment nandito. Alright. Yung mga equipment. Uy, mataas-taas na rin nagagawa oh. Pataas na ng pataas ah. Yun oh. Wow. Oh, alright. Alright, hanggang dito na lang pala mga ka-alright.
Maraming salamat dito sa may bahay na ito. At yung may-ari ay pinagkape po tayo. Mga ka-alright. Yeah.
Wow.
Turmeric po ang aking pinili. Dalawa po pinano sa akin, turmeric. Yan. Saka isang kape. Black coffee, pero pinili ko yung turmeric. Alam nyo na kung bakit. <laughs> Ayan, ito yung lote niya. Oh. Ganda. Bossing, buti ano, hindi lumampas, mayroong riprap.
Ay.
Salamat sa pagdalaw ninyo sa aming lugar. Yan, ito rin po ay nagustuhan ko rito kasi kitang-kita yung dagat, nakaka-relax.
Oo nga po, yun.
Hindi sariwa ang hangin.
Ganda rito. Anong tawag dito sa lugar na ito? Sitio Pinagpala, Paradise. What? Barangay Paradise.
Ito pong kabundukan nito ay part ng Mingan Mountain.
Mingan Mountain.
Oh, San Luis,
Sakop ng San Luis. Mga ka-alright, dun sa may, yung ilog pala na yon, yung dinaanan natin kanina, boundary na pala yun ng San Luis sa kanang ano, Dingalan.
Dingalan.
Yung sa kabila, Dikapanikian, after ng ilog,
San Luis na.
San Luis, anong barangay, bossing?
Barangay Dimanayat.
Barangay Dimanayat.
Oh, yung sa baba mismo yun, sitio Pinagpala.
Oh, sitio. Yun ang baba niya, mismong sitio Pinagpala.
Opo.
Yung nakakasakop dito sa area nyo.
Ito yung sitio Pinagpala pa rin.
Pero upper na siya, no?
Upper sitio Pinagpala.
Oh, sabi kasi ganyan nakikita ko sa Baguio. <laughs> Puti swerte pa rin, ano?
Okay na yun, nauna yung ano niya, yung kanyang mga ugat na ano, hindi yung kanyang.
Mm.
A few moments later.
Pababa na ako mga ka-alright. Yun oh. Ito yung mga heavy equipment nung gumagawa dito oh. Ganda. Yung kumatso, isang pison. Ang grader nandun naiwan sa kabila. Alright. Yun. Yun mga ka-alright. Oy, si Villar oh. <laughs> Ganda dito. Oh. Ganda ng lugar dito mga ka-alright. Kitang kita ang view. Ganda. Yan.
Ayun, oh. Ayun. Alright. Hindi pa natatapos. Alright. Kunting panahon na lang mga ka-alright at matatapos na. Chocolada. Yun, okay. May ginagawa pala yung campsite, oh. Chocolada campsite. Alright. Oh, kita niyo rito kung gaano kaganda rito mga ka-alright. Kitang-kita mga ka-alright, oh. Wow, ganda. Hindi mo na kailangan mag-drone mga ka-alright. Oh. Ganda ng kabundukan. Sarap. Ganda, oh. Oh, medyo matarik dito mga ka-alright, ha. Kita nyo gaano katarik. Matarik talaga. As in matarik. Itong dito, konting ingat. Tarik, oh. Sobrang tarik. Napakatarik doon. Nakakatakot. Tarik masyado. Okay lang sana kung diretsong pababa, eh medyo pa ano, paliko-liko. Kaya medyo nakakatakot siya. Alright. Oh, grabe doon sa kabila, oh, mga ka-alright, oh. Yun, oh. Yan yung kabila, Dingalan na yan dito. San Luis na pala ito. Yung boundary mismo yung ilog. Yung Dikapanikian River. Alright. Ganda rito mga ka-alright, oh. Kita mo naman yung ano, paganda. Oh, taas pa lang, oh. Ganda rito.
Matataas ang mga daan dito. Matatarik. Oo, matarik na naman, oh. Ah, sobrang tarik mga ka-alright. Oh, sobrang tarik. <laughs> Matarik na nga yan, pero mas matarik pa itong pababa. Ayun, oh, mga ka-alright. Sa baba na tayo, sa bantayan dagat. Medyo okay na. Ayun. Yan, dadaan na tayo sa tulay. Ayun, tulay na ginagawa. Tulay na ginagawa dito sa boundary ng Dingalan at San Luis, Aurora.
Oh, ganda ng ano nila, oh. Snappy yung pag nila, oh.